The food is ready. Nandito po kami ngayon sa Chinese Filipino food. Dito sa city. Ayan po.
Hindi ka kasama, be. Wala ka dito eh.
Ayan, so ito naman yan yung kanyang favorite.
Unang subo ko sa'yo.
Wow! Yan po. Yan yung food namin. Sizzling mixed seafood.
Umatikabong sisling siya.
Tapos chop suey. Sabi ko nga sa inyo, kada bakasyon lang sa Kuwait.
Dalawa-dalawa din tayo ng kanin.
O, diba? Ako po yun.
Ito ang mother-mother nila.
Ako ngayon ang official videographer.
Ay.
Shy type.
Tabi mo na yung...
Ako, dali.
Message. Message kay Kuya Esto.
Dito lang.
Excuse na nga.
Ina, message, message.
Message.
Namimiss na kita, be. Wala ka dito. Pero, ano, hindi oh.
Ba't gusto mo umiyak? Ba't naiyak ka?
Pero ano tawag dito? Maswerte ka kasi baboy yung kinakain mo dyan. <laughs> Kami chicken, fish, and veggie lang. Yun lang. Pero may halo-halo kami. Ikaw, pumunta ka pa ng Chowking tsaka ka magkakahalo-halo.
Ay, what message mo sa Philippines?
Wala, wag na. Abot ka na lang. Ay, ganda.
Nay, tay. <laughs> Ito lang ginagawa ko lang ang kumain ng kumain.
Ay, sorry.
Let's eat.
Ate Shobe, cover up pa naman ako.
Bon appetit!
Ayan ang subo ni Ruthie, huling-huli sa camera. Nahiya siya, hindi niya sinubo lahat. Yan si Ronaldin.
Pasensya kayo, ang ulo sa nanay.
Ah, mag-solo kayo sa ulo niyo. Sa inyo na lang.
Sinigang na bangus. Ah, sarap.
Magsulo si nanay sa ulo. Hello po. Ito sa atin lang ga. Dalawa-dalawa na lang tayo sa ano.
How sweet naman.
Sa Yahoo.
Yahoo talaga, no? Ayaw ko.
Dapat mag-sweet-sweet.
Alam niyo ito yung yahong.
Anong yehong?
Mangkok.
Ayan, mangkok.
Ah, okay.
Yung Pangasinan din eh.
Hindi oh.
Salita sa amin yun.
Yahong din sa inyo? Yung mangkok?
Mag-voice over ka ate. Message ka.
Kuya, anong mensahe mo sa lahat ng fans mo sa Pilipinas? <laughs>
Nakapost lang sa YouTube mamaya.
No comment ako dyan ah.
Pasensya. <laughs> Artistang artista, no comment daw.
No comment daw.
Mara yung sabaw natin.
Oy, tumingin dito.
Mahingi ako.
Shukran, habibi ko.
Ayan ang mga subo nila.
Kumaring egg.
Huling-huli sa camera ang mga subo nila.
Ay, ang laki.
Sarap ba, Eng?
Sarap na sarap. Hindi mo man lang ako inano.
Natin yung langga. Maya-maya na natin.
Hindi ako ganang kumain. Wala siyang gana kumain. Kuya
Kasi,
Ayan si Rona.
Estong, para to sa'yo.
kulang at akanin natin.
Ibinubyo kaya niya yun. Kuya Estong, may nakaka-appreciate na ng ano ko, boses ko, si Father.
Gusto mo langga?
<laughs>
Potential daw na singer talaga ako. Mga Celine Dion na leveling.
Hindi, sabihin mo, ano tawag nito, pasali mo na sa choir.
Kasali na ako sa choir.
Pasensya ka.
Inaapi-api mo si Rona, kuya.
Kasi,
O siya, magpaalam na kayo. At ako'y kakain na.
Paalam!
paalam! Bye-bye! Delicioso!
Yum, yum!
Bye-bye.